Noong Biyernes, October 20, 2023, sinalakay ng mga operatiba ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, Presidential Anti-Organized Crime Commission and Securities and Exchange Commission ang One Salcedo Center Building sa Salcedo Village, Makati City. Base po ito sa warrant to seize, search and examine computer data na inisyu ng Manila Regional Trial Court dahil po sa reklamo ng panghaharas po ng mga client nitong online lending app. So napag-alaman na ang mga online lending apps ay apat: ang Wowpera, Zippeso, Valley Loan, and Lemon Loan. Sila po yung nasa likod ng Golden Coin Lending. Pero ang nakarehistro sa Securities and Exchange Commission, itong apat na to ay iba po sa Golden Coin Lending Company. Kung titingnan natin o i-search natin sa Play Store ang apat na online lending company na Wowpera, Zippeso, Valley Loan at saka Lemon Loan, ang apat na to ay under po sa dalawang lending company na nakarehistro sa Securities and Exchange Commission. Ang Wowpera at saka Zippeso ay under po kay Treasure Bowl Fintech Lending Corporation. Samantalang ang Valley Loan at saka Lemon Loan naman ay under po kay Flash Cash 101 Lending Corporation. So dalawang lending company ang nakarehistro sa Securities and Exchange Commission at sa bawat lending company may dalawang app silang niraran sa Play Store. So ang Treasure Bowl at saka Flash Cash, although hinati nila ito, maaaring ang pinaka mother company talaga nila ay yung Golden Coin Lending Company. So, yun po yung strategy nila para hindi masyadong halata. Halata sa mga client nila na sila din pala ang nagmamay-ari ng iba pang mga online lending app. At posible din na hindi lang apat na online lending app ang hawak nila. Ang balitang tungkol po sa pag-raid ay napapanood po sa frontline ng News 5 Everywhere.
Kasama sa raid ang social media influencer na si Rendon Labador na pinayagan umano ng pulisya na makulong muna.
At kung napanood niyo po ito, so kasama po dito ang isang vlogger na si Rendon Labador.
Nasa frontline ng balitang yan si Ian.
Siya po yung tumulong sa mga biktima ng mga online lending app para
Bitbit ang search warrant, sinalakay ng mga otoridad ang opisinang ito ng Golden Coin Lending Corporation sa Salcedo, Makati.
mahuli nga yung mga nasa likod ng mga panghaharas na naranasan po ng client sa apat na online lending app na binanggit natin kanina, yung Wowpera, Zippeso, Valley Loan at saka yung Lemon Loan.
Ikinasa ang raid ng pinagsama-samang pwersa ng PNP Anti-Cybercrime Group, Presidential Anti-Organized Crime Commission at Securities and Exchange Commission. Target nila ang nasa likod ng online lending app na umano'y nananakot at
Kapansin-pansin na ang setup po nila sa, I think, sa opisina na yon ay parang isang call center lang po. So magkatabi ang mga mesa nila at doon nila ginagawa ang kanilang mga trabaho. At I think doon din po sila nagpapautang, doon din po sila naniningil. So may kanya-kanya sigurong mga assignment yung mga yun, sigurado po yun. At sobrang dami po nila. Grabe, sobrang dami. So hindi pa naman natin alam kung talagang yung ano na yun, yung apat na online lending app, yun talaga ang nasa ano na yan, nasa office na yan or sa palapag na yan. Kasi under ano pa naman, under investigation pa yung mga nakuha nilang mga database na ginamit nila sa pagpautang. So siguro mag-a-update din dito ang PNP at siguro din ang Securities and Exchange Commission para din maliwanagan tayo kung yung apat talaga na OLA ang nasa likod. Posible na ang natanggap ng mga complaint ni PNP at saka ni SEC ay nangunguna itong apat na to. Pero hindi pa natin sigurado kung talaga bang silang apat ang nandoon. Posible na ibang online lending app. Kasi ang sinabi Golden Coin Lending, pero yung lending company na nasa likod ng apat na yon ay hindi naman Golden Koi. Pero baka yung talagang mother company nila ay Golden Koi, pero ayaw nila ipakilala. So gumawa po sila ng another pangalan na yun na nga si Treasure Bowl at saka yung isa naman ay si Fastcash 101 Lending Corporation. Ang mga nagrereklamo, ang concern nila ay yung about sa panghaharas at sobrang taas ng interest, which is totoo talaga yon sa mga loan shark na online lending app. Hindi lang po yung apat na yon. Marami pa pong mga online lending app na talagang abot hanggang liig ang laki or ang taas ng interest nila.
Sa kanilang mga
Napag-alaman din na illegal ang pag-operate ng nasabing mga online lending apps.
40 empleyado siste.
Pero 'di ba, ang lakas ng loob nilang magsabing SEC registered sila.
Higit ang malaking interes
Yan po yung pangalandakan nila sa mga borrowers nila, na lalo na pag hindi agad naniniwala tungkol po sa kanilang serbisyo, yung pagpapautang. So, rehistrado daw sila sa Securities and Exchange Commission. So, ibig sabihin, hindi po enough yung SEC registration na masasabi nating legal yung isang online lending app.
Tanggap naming reklamo, may mga katulad ng abangan mo na yung riding in tandem, malapit na sa bahay mo, isusumbong ka na namin sa barangay. Basically, pamamahiya at saka pananakot.
Nakarating na sa PNP yung modus nila, yung pamamahiya at pananakot, lalo na yung sinasabi nilang magpapadala ng riding in tandem tapos sasabihin na kilala ko kung sino ka at yung picture mo nandito na at yung asawa mo alam namin kung saan nagtatrabaho. Halos lahat ay gagamitin nila para matakot at mapuwersang magbayad yung client nila.
Bagay na itinanggi ng isa sa mga empleyado.
So hindi po kami yun, sir. Hindi po kami nanghaharas. Hindi namin pinipilit namin yung mga client namin dito na umutang po sila. Wala po kami hinihing collateral po.
Ano daw? Uy, hindi pala sila yung mga nanghaharas at nananakot. Sino kaya yun? O baka yung mga third party collectors nila, kung hindi man sila. At hindi rin daw nila pinipilit na umutang yung mga tao sa kanila. Hindi nga pinipilit, pero grabe naman yung advertisement at yung mga promotion nila. Kaya kapag nakita ito ng mga nangangailangan, so mapipilitan na umutang, lalo na pag walang-wala. So pag yun na, nabiktima na, so mahirap na makalabas. Totoo kaya yung sinabi nila na wala silang collateral? Kung ako ang tatanungin, di ako maniwala. Oh, hindi sila magpapautang ng ganun-ganun na lang, na wala pong collateral. Digital po ang ginawa nilang collateral. At ano ang collateral? Yung nasa kanilang cellphone. Yung laman ng kanilang cellphone, yung phone book nila, yung inbox nila, yung gallery nila, yun po yung nagiging collateral. Wala ngang black and white na collateral or siguro yung physical na collateral, pero digital po ang ginamit nilang collateral na walang kaalam-alam po ang taong kinuhanan nila ng digital collateral. So magugulat na lang yung tao dahil lahat ng nasa contacts nila na hindi naman nila ito binigay ay makakatanggap ng pamamahiyang text mula po sa mga collectors ng mga OLA na to.
Ang masasabi ko lang kay Mr. Rendon, salamat, salamat. Good job. Dahil kahit papano ay nakagawa ka rin ng magandang content na maaaring panonoodin ng mga kababayan natin. Oh, so, tama lang yung ginagawa mo. Iwasan mo na yung <laughs> maninira sa iba. So, gumawa ka ng content na maaaring mapamahal ka uli sa mga nagsusubaybay sa iyo at mga fans mo. So, again, maraming salamat po sa mga patuloy na sumuporta sa amin dito sa Usapang Loan at Online Lending. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe Usapang Loan at Online Lending at huwag kalimutan pong i-like at i-share ang video namin dito sa aming YouTube channel para marami po ang makakaalam, lalo na sa mga reviews natin ng iba't ibang mga online lending app. Hindi lang po yung apat na na-raid na, kundi silang lahat ng mga loan shark. So, sino kaya ang susunod na ma-raid? Abangan po natin yan.